Magandang hapon mga kasari, mga katindera, mga katindero at sa mga kapwa ko dyan may sari-sari store. Magandang hapon sa inyo at ngayong araw, araw ng Martes ay may isi-share ako sa inyo na isang naganap dito sa aking tindahan. At ito guys ay nangyari noong Sunday na nag-ano tayo, nag-prepare tayo papunta ng church, pero mayroong hindi, hindi maganda na nangyari dito sa aking tindahan about ito sa utang. <laughs> Kasi guys, ako ay naningil ng utang. So ngayon, yung siningil ko guys ay sumama ang loob sa akin. So yan ang share ko sa inyo ngayon na kung bakit uh, ganun ang nangyari. Kasi ito yung kwento niyan guys eh. Uh, umutang siya dito sa aking tindahan. Uh, mga ilang araw na nag-utang siya ng gatas at diaper. Ay yung inutang niya ay para doon sa bata na inaalagaan niya. So ngayon guys, at kasi daw wala daw padala yung, yung parents noong bata. So nag-utang siya dito sa akin. Ang sabi niya ay babayaran kinabukasan kasi magpapadala naman daw sa GCash. So ako naman, syempre malapit ko siyang kamag-anak, talagang malapit. Ah, pinagbigyan ko syempre at naawa naman ako doon sa bata na wala namang madede dahil wala nga gatas. So pinautang ko ngayon guys. Di, naghintay ako kinabukasan. Pero kinabukasan, pumunta siya uli dito at nagsabi na uutang daw uli kasi ah, hindi pa daw nagpadala. So nagsabi daw na kinabukasan pa ulit magpapadala. So nadagdagan yung utang. Ngayon, ilang araw nakalipas. <laughs> Walang nagpakita dito, walang bumalik na nagsabi ng kung ano, wala, at hindi din dito bumili. So, nag-isip ako, bakit kaya hindi na, hindi na pumunta dito at ang utang ay uh, three hundred ninety, yung utang nung, nung gatas, yung inutang nilang gatas, umabot ng three hundred ninety. So ngayon, nung ilang araw, bumalik dito, may binili lang na suka yata yung binili. Tapos, sinabi ko, sabi ko, hindi pa ba nagpadala yung, ano, yung nanay nung, yung, nung bata? Sabi niya, hindi pa. Sabi niya, ewan ko nga doon, bakit hindi nagpadala? Ay, sabi ko, eh, pwede pa-chat mo na lang para um, mabayaran din ako kasi kailangan ko din yung pera at may mga ahente akong dumadaan. At ilang araw na din yun at medyo malaki-laki. Alam mo naman na ngayon, uh, mahirap ang bentahan ng tindahan, so kailangan ko ng pera. Yun lang naman ang sinabi ko guys sa kanya. So akala ko okay lang yun.
Ah, ma- Friday yun eh, nang sinabi ko. Di isang araw ng Sabado, wala pa rin nagpakita dito sa akin. So hanggang Sunday na yun ng umaga, nagpunta siya dito na ah, masama ang loob sa akin. Ah, parang yung nakaganon talaga yung pagmumukha na magbabayad daw siya. <laughs> So, sabi ko, ah, yung, yung kinuha lang nung para sa bata, yun ang babayaran. Sabi niya, hindi. Yung gusto ko yung ano. Basta galit siya. <laughs> Gusto daw niya bayaran lahat, pati yung personal nilang utang. Sabi ko naman, hindi naman ako naniningil ng personal na utang ninyo. Yung, yung sinisingil ko lang ay yung kinuha dito na para sa bata. Kasi ano yun eh, hindi taga rito yung parents ng bata na yan. So gusto ko, yun lang ang aking sisingilin lang naman. Hindi naman ako naniningil ng personal na utang ninyo. At hindi ko kasi kakilala yung, yung parents nung bata. At ang sabi kasi niyan dito, ang tawag, ay ang tawag pala niyan dito sa amin ay piyansa. Yung piyansahan mo muna ako doon sa tindahan kasi hindi ako kilala. So yun ang ginawa niya. Siya ang umutang pero iba ang magbabayad, yung magulang nga nung bata. So ngayon guys, parang naano ako, natulala ako kasi iba yung ano niya eh, iba yung pasok niya sa pagbayad. So sabi ko, ano, ah, lahat babayaran, pati yung sa inyo. Oo, babayaran ko yan. Di bale nang magutom yung anak ko doon sa boarding house basta makabayad ako ng utang. Sabi pa naman ganun sa akin, kinonsensya pa ako. <laughs> O di ba guys, kung sa inyo mangyari yan, anong isasagot ninyo? Parang naano ako, di, ah, ano na ano ko, tinotal ko na yung, yung utang, so mahigit four hundred. So ngayon, sabi ko, pwede naman na yung ano lang, nagmahinahon pa rin ako, pwede, pwede naman na yung, yung kinuha lang nung para sa bata ang babayaran ninyo, kung wala naman kayong pera. Saka na yung personal ninyo. Ay hindi, bayaran ko lahat yan. <laughs> Sabi ganun sa akin. <laughs> Ay di, kinuha ko lahat. Yung ano. Tapos sabi ko sa kanya, kasi marami siyang sinasabi na hindi maganda. Sabi ko, ba't ka naman nagagalit? Hindi naman ako naniningil ng personal na utang ninyo. Yung sinisingil ko lang yung kinuha mo doon para sa ano, para doon sa bata. Ah, basta iba talaga yung ano niya guys, parang ano siya, parang <laughs> hindi ko talaga maintindihan na masama talaga ang loob sa akin. So ngayon, ah, salita pa siya ng salita, nagsabi na ako. Sabi ko, ba't kayo maano, ba't kayo magagalit? Eh, nanining, naningil lang naman ako para doon sa utang ng ibang tao.
Hindi yung inyong utang. Pero hindi talaga, hindi talaga, hindi talaga bumalik ang mood niya. Talagang, <laughs> ano ka ganun siya sa akin. Sabi ko, ay sige, ako pa masama ngayon, ako na nga ang tumulong. Tapos yan pa yung mga sasabihin mo sa akin, eh, bahala ka, wala na akong magawa dyan. Kukunin ko na lang itong ano, at least nakabayad. Pero sa susunod, hindi na ako magbibigay. Siyempre, ganun yung ano nila, di ba? Ano, anak nila yan eh. At may mga trabaho sila, nag, nag, kumuha nga sila ng yaya para, para ano, mag-alaga sa anak nila. Di siyempre, may pambayad sila, gatas lang, di nila kayang bilhin. Mga ganyang problema. <laughs> Pero guys, alam nyo ba, parang hindi ako makapaniwala na mayroong tao na gagawin sa'yo na ikaw pa yung tumulong, ikaw pa yung lumabas na masama. Kaya, uh, sa mga relate dyan, <laughs> mag-comment na lang kayo <laughs> kung ano ang gagawin ninyo kung sa inyo yung mangyari. Sinabi ko lang na, ba't kayo, kayo pa ang magalit? Eh, ako yung inutangan. Eh, kayo na nga yung tinulungan. Ako pa yung masama. Ah, diba guys? Ganon. Yun ang isi-share ko sa inyo kasi gusto ko talagang ma-share ito na nangyari sa akin. First time kasi yan na kamag-anak ko na ano, na pinagsabihan ako ng hindi maganda na dahil lang sa utang ng ibang tao na sila ang umutang. Ganon. Pero okay lang sa akin, at least nagbayad sila, 'di ba? Hindi na siya, hindi na sila makaulit. Yun lang ang aking ano doon pinanghahawakan, hindi na talaga ako magbibigay. <laughs> Kasi mahirap makinig sa mga masamang salita na sinasabi. At <laughs> sa mga mga kaibigan ko dyan na mga <laughs> may tindahan, uh, i-ready nyo ang inyong mga sarili kung mangyari yan sa inyo guys. At ako nag, naging mahinahon lang talaga ako, hindi ako lumaban ng kagaya din sa kanya. Mahinahon pa rin yung sagot ko sa kanya para walang gulo at hindi tayo makasakit sa ating kapwa. At hanggang dito na lang guys ang aking share sa inyo. Uh, sana uh, nakabigay din ito ng kaunting kaalaman sa inyo at ako ay hindi pa makamove on hanggang ngayon. <laughs> Iniisip ko pa rin yan ang nangyari. At sa aking mga ano, sa mga silent viewers ko dyan, sa aking mga subscribers, at sa mga aking mga bossing na tumulong sa akin, maraming maraming salamat sa inyo at shout out sa inyong lahat. Sana po pagpalain tayo ng Panginoon na umasenso ang ating mga business at bigyan pa tayo ng magan-, ano, ma-, magandang pangangatawan para tayo ay makapagtrabaho pa rin at Uh, bigyan pa tayo ng maraming blessing ng ating Panginoon. At hanggang dito na lang guys. Don't forget to like and share kung nagustuhan ninyo ang aking mga video. God bless us all. Bye-bye.